Ghost Month daw ang Agosto?
Apan dili sama sa ghost, dili angay ikahadlok. Gani, we should celebrate kay August is a historic month for the province of Cebu.
Definitely, kay matag August 6, we commemorate the founding anniversary sa pagkaprobinsya sa Sugbo.
Woohoo! Ganahan ko ani. Daw sama ni sa fiesta. Naa say mga pagkaon. Tara, mangaon na ta.
Jude, murag lahi ang title sa atong programa. Tara, maglaag lokal ta.
Musuroy og musuporta sa mga lokal nga pinangga. Katahom ug abunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 laag lokal. Ikaw ug ako manlaag ta. La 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 laag lokal. Uban ta dungan sa kalambuan.
It was on August 6, 1569 that marked the foundation of CebuProvince with the appointment of Miguel Lopez de Legazpi as then governor of Cebu. That's at the beginning of the Spanish colonization.
Year 2000 dihang giamendar ang Republic Act 7698 nga modeklarar og holiday sa tibuok lalawigan. Lakip na ang mga highly urbanized cities sa Cebu, Mandaue ug Lapu-Lapu. Isip hiniusang kasaulugan sa founding anniversary.
Apan bisan pa man wala pa ta mahimong probinsya, sentro na gyud sa trade and commerce ang Sugbo tungod na sab sa strategic location ini. Naa na gani mga gagmay nga organized group ang probinsya, diin ang leader gitawag nga dato.
Karong panahuna, pipila na lang mi nga dato.
Dato manggod nga sama sa mga local chief executive. Eh, sabi, eh.
I know, right? Pero seriously, kay kaniadto pa man, gihatagan na nato og bili ang atong lokal nga ekonomiya. Nisulbong ang mga patigayon nga nigamit sa nagkadaiyang natural resources.
Asa man si Joe o si Gerald, no? Pero okay ra gyud ko mag-inusara. Ana sa ko mag-inusara. Busa mga laag buddies, kuyugi ko ninyo karon dinhi sa tabo sa Kapitolyo as we explore ug mangumpra ta dinhi nga ako ra usa. Okay? Come on, laag buddies. Come on, come on. Ug isip kabahin sa 455th founding anniversary sa probinsya, laing hugna na sab sa tabo sa Kapitolyo ang gipahigayon dinhi. Tara! Ato ning suruyon nga sama sa nituyok na sabta sa 51 ka mga LGU ubos sa probinsya sa Sugbo.
Mura sad mi uban ka, Jude. Mangita na lang mi pasalubong nimo.
From the word tabo, meaning nagkita kun pinagtagpo, pero di tinadhana. Hey!
Tinadhana gyud nga abunda sa gasa sa kinaiyahan ang Sugbo gikan sa agriculture products sama sa mga labas nga utan, napay lagutmon, Prutas, mga karne sama sa Bisayang manok kon bisnok ug mga seafood.
But wait! There's more! Gipasigarbo sab ang pagkamamugnaon sa mga taga-Sugbo agi sa mga kalidad nga native product.
Pabunggahay sab sila sa ilang mga booth nga nitatak sa ilang mga identity. Syempre, creative ang mga Sugbuanon. Busa, gidisplay sab dinhi ang mga produkto nga namugna tungod sa ilang pagka-innovative.
Sama na lang dinhi sa lungsod sa Moalboal. Di ikalimod nga ilado sa mga turista ang lungsod isip dive town tungod sa nindot nga kadagatan with matching marine resources agi sa sikat nga Sardine Run. Apan nahibaw ba mo nga duna sab sila industriya sa pag-atiman og mga saging?
This paved way for products such as Saba Sticks nga resulta sa pagpahigayon nila sa niaging Kasagangan Festival.
Pagpista namo sa LGU sa Moalboal sa among ang pag May 15, 16, duna mi gihimo nga Agri Fishery Trade Fair na ami pang contest nga para makuha namo unsa pa gyud ang mga innovatives o mga discoveries sa mga farmers mo ni come up mo ni among winner kining among Sabas.
Ano nakadaog man siya, ma'am? Unsay naa gyud niya among sa tanan?
Kuan siya kanang unique, wala pa gyud so far, wala pa gyud man nagagawas ani nga ingon ani nga product kay ang sagaran naa naman ta gyud daghang banana chips.
Hi mga Laag Buddies! Anaa ta karon dinhi sa Moalboal. Kabalo ba mo, Moalboal always has a special place sa akong kasing-kasing because growing up, sige mi kaligo sa mga nindot kaayo nga mga beaches sa Moalboal. Pero karon, aduna ko'y na-discover nga lamian kaayo nga produkto dinhi sa Moalboal. And matud pa dinhi sa ilahang store nga this is one of their innovations during sa ilang pa-contest. And they call this Sabastik. Murag mouth-watering kaayo because it says here nga it's healthy goodness. So karon, I'm very excited nga i-taste ni ilahang Sabastik. Ang flavor ani is barbecue. I'll open it. I'm speechless. Tinuod gyud nga it's very lami. It's a good alternative sa mga potato something nga mga fries. Ang iyahang flavor, it's flavorful. <laughs> Tapos very crispy. Can you hear that? Can you hear iyang crispiness?
Tapos na siya a little saltiness.
Ganahan sab ko ana, usa ka truck ako ah, please. Murag wala lagi gikaon ni Jao.
Wait for the reveal, Jude! Kay diri ko nasangit sa booth sa Poro sa Isla sa Camotes. Di nasaksihan nako ang pagluto sa puto balanghoy. Gikan sa saktong paglimpyo sa balanghoy aron luwas nga kanon. Paggaling ini, dayong sagol sa asukar. Pagluto hangtod sa 10 ka minutos. Ug ang pagkuha gikan sa lutoanan, fresh and served hot.
Gikan sa mainland, ari ko tabok sa Isla sa Camotes. Pero naa ra gyapon ko sa Kapitolyo. Dazun kamo, ha? <laughs> Dazun kamo dire sa Poro sa Isla sa Camotes. O dinhi nako nakablagan ang usa sa ilang mga delicacy, ang gitawag nato nga puto balanghoy nga init pa. <laughs> Sunog akong kamote bitaw. Init kaayo kay fresh kaayo nila gihimo, giproseso dire sa ilang tindahan dire sa Kapitolyo. Of course, ang balanghoy yung isa sa mga produkto sa Poro mong gipasigado din nila ato ning tilawan karon. Init-init pa siya. Ako di na mapasok gyud ba? It's the kind of balanghoy that I am really expecting, no? That's the taste, the very balanghoy taste. Tamis-tamis gamay, kay kini naman siya ay asukar, no? Or brown sugar. Kung dito mo palit mismo sa Camotes, tag 30 ra, katong mga nay diabetes, pwede ra dili mo magpabutang og sugar, 30 pesos ra. Pero kung ganahan gyud mo tamis-tamis gyud, 35 sa puto balanghoy with sugar. Sige. Murag di ko kahurot ani. Asa naman to akong duha ka kauban?
Og mga laag buddy, sa atong next stop mao ang lungsod sa Dalaguete nga mao ang vegetable basket of the South. Buot pasabot daghag mga utanon dinhi og motuo jud ko nga dili ta mag single forever kay naa tay kuyog karon si John Granada.
Hello!
Wow, atong laag buddy karon si John Granada. John, since naa man ta karon sa Dalaguete, unsa may imong gi-expect nga ato makita dinhi?
Of course, mga utanon.
Okay. So, speaking of utanon, tagaan kag basket og pangumpra nag utanon sa may naa dinha. Go ahead, John.
Naa sila sili espada, Baguio beans, o parsley. O tanawa, ang uban wala lagi sod kay hurot-hurot ang ilang mga vegetables diri sa ilang booth, no, sa Dalaguete. Inyo makita, hurot-hurot na. So unsa may ako paliton? Baguio beans na lang. Lami kayo siya gisahon.
Wow.
Di ba?
Wow!
Butangan og kanang baboy, di ba?
<laughs>
So lami kaayo. Kaya ta ko mopalit og kanang kuan, kalbasa.
Hoy, John. Wow, grabe no ka. Healthy living jud si John. Ipang-share na dito ha sa imong mga kauban. Og pagdaglaag pa ta dinhi. Come on, John. Come on, John. Come on, come on, come on, come on.
Yes, let's go.
Okay, Jude! Ari sab ta sa lungsod sa Argao.
Naa ta diri karon sa booth sa lungsod sa Argao and
Kay balo ba mo mga laag buddies?
and <laughs>
Kay balo ba mga laag buddies? Sa tanang booth nga among nasuruyan karong adlaw, mao ra ni ang booth nga fully air-conditioned.
Wow! Ano matulog ko electric fan.
Imagine. 1, 2, 3.
Di ko na sila sington dire.
<laughs> Imagine, grabe.
Oo, di ba? Dire ka.
Sana dako ilang singil sa kuryente din, no?
Ari na lang yung standby, mama.
<laughs> Joke lang.
Hantod Sabado, mama.
Perfect kaayo sa mga manuruyay din kay very presko ang hangin din silang fully air-conditioned nga booth.
Oh. Dapat lang. Oo, para mo stand out yun ang inyong mga booth. Dapat fully air conditioned o niya presentable view, di ba?
Aside pa gyud sa fully air-conditioned, manghatag pa gyud sila libreng torta karon. <laughs>
Yay! Patay, alkansi na ni sila. Unya, naa pa kita special guest, nag-shades. <laughs> Ug naa pa sa tuloy yung special host. <laughs> Di ba daw? Uy, kini nindot kaya kini mga manikin, mga gisulog sa mga manikin nato. Mga produkto gihapon ni gikan sa Argao, di ba, ma'am?
Wow.
Kay naa man sila hablon industry dito nga hangtod karon ilang gisuwayan gyud nga pagbuhi. Sukad kaniadto pa, ilang gitudlo sa generation karon aron di gyud mawala. Kay very makaingon ta nga this is a heritage industry.
Wow.
Kay kinahanglan gyud ni i-preserve.
And it's something that must be passed on from generation to generation. Kay para ang mga bagong mga tubo makakita pa kung unsa ang hablon.
Oo. Oo, di ba? Very intricate and quality gyud ang ilang mga produkto kay ang mga skilled individuals gikan sa Argao, mao gyud nilang gitudloan niya. They will pass that to the next generation. And of course, unsang Argao kung walay torta.
Torta.
Una ko moingon walay produkto. Masayot kita niya sa torta dara. Halino ang ilang torta dire. Nganong lami ang torta sa Argao, ma'am?
Kami naman sa naninda.
Alam isa nang naninda, okay. Pero aside na.
Ang torta sa Argao is naay tuba. So magkadugay, magkalami.
Magkalami.
Oh my God.
Oo, ganahan ka itong magkadugay, magkalami.
Oo, murag relasyon na na.
Sige, sige ko na, be, kung magkadugay, magkalami.
Oo.
Naman ipalit si ma'am din ma'am, patilawasan ni isa din ni ma'am.
<laughs>
Joke lang. Joke lang. Joke lang.
Ari na lang mi mama. Magdugay mi dire aron mo lami mi.
Yeah.
<laughs> Sige na, na, naka-istorbo na ta.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Gawas na ta. Ang aircon daton.
So aniya ta karon sa booth sa Argao and matud pa nila this is Argao's best special torta kay it is made with love and special nga ingredient ang tuba. So ako na siyang i-taste. Oy, nag-alcohol ko ha.
<laughs> Oy, oy, basig nagmamata na ini gabi. <laughs> No, seriously, it's really like one of the best tortas that I have tasted ever. This is my first time na makataste ng torta and it's really good, ah. Very soft, very flavorful, cheesy, very creamy kaayo. One last bite.
Ug mga laag buddies, naa ta dinhi karon sa home of the Panumod Festival dinhi sa probinsya sa Sugbo, ang lungsod sa Barili, na ila ni sila silang mga livestock products ug ingon man ang ilahang mga handmade products. Kauban nato dinhi karon si Sir Kino. Sir, unsa man ni ang ato ang mga produkto karon?
Yes sir, gikan kini sa Barili sir, sa Barangay Guiwanon, so mao ni atong mga placemat, no.
Wow, ka-nice.
Oh, naa ni siya mga shell sa kani dire siya. So kani mapalit na nato sa barato ra jud kayo, tag 90 ra gini siya.
Wow, ginama ni siya sa unsa man, sir?
Kani siya mao ni siya ang kuan kanang made of brumlon ra gini siya. No, ang pag-process ani kanang dili gyud siya basta-basta kay ibuwad pa gini siya, so dili kita pwede kanang mo dali-dali lang kay mubati man sa kanyang quality.
This one sir, mo na siya butanganan og mga tissues.
Ah, pwede sad siya sir. Nya kay nasa din siya mga on, nasa din siya butangan og baso.
Baso. Wow.
100 na rin, mapalit rin ni og 100 set na ni siya.
So gawas sa mga handmade products tungod kay livestock
Yes, natay
municipality man ang Barili, naa sa tay mga utanon.
Natay mga utanon. Sorry, ang atong mga utanon sir, nahurot na gyud.
Wow, dali kayo.
First day, second day, hurot na gyud. Hasta ato ang nagay tay gida sa diri nga kanang paksiw sa Barili.
Wow, unsa na kalami ang paksiw sa Barili?
Sir, wa gyud, nahurot na gyud sir.
Unsa paksiw nga baboy?
Paksiw nga isda.
Ala, kalami ang mga laag buddies. Kung kamo moadto mo sa lungsod sa Barili, ayaw na sipiyata ang pagtilaw sa ilang paksiw nga isda.
Balik-balikan gyud.
Balik-balikan.
Nahurot na gyud, wa kaabti gud to.
Wow. So daghang salamat, sir.
Salamat.
Og usa ang booth sa lungsod sa Barili nga inyong bisitahon gyud dinhi sa Tabo sa Kapitolyo.
Thank you.
Ari si Jao sa Asturias.
Asturias!
Tingkadawa!
Host. <laughs> Ay, nangaw.
Hi, sir.
Okay, ari ta sa booth sa Asturias unya ang ilang gipasigarbo nga.
Tingkadawa sa Asturias. Dara sir, oh, gwapa kaayo.
Lami kaayo, fresh kaayo With their humidifier.
lami fresh. Turutot.
Turutot. <laughs> New Year.
Blower, blower.
Ma'am, pwede mo patilawan?
Yes, sir.
Okay, basta hindi mo na lang itago, ipakita.
Ipakaon Askin, patilawan na to ni sir, ha?
Ay, pakaon gid ay, okay.
Oh.
Sarap.
Lahi ra gyud ang bingka dawa, no?
Yes, sir. Lahi ra gyud.
Kaya naman tayo bingka sa Mandaue.
Lahi sa Mandaue. Mao ni bingka sa Asturias, sir.
Nganong lahi man gyud? Makig-away sa ubang LGU.
Sir, sir. Bingka nga walay liki.
Why liki nga bingka?
Yes, sir. Bingka sa Asturias is way liki.
Sa ni sa uwak.
Oh, sa
Oh, wala, wala. Ngano why liki? Unsa man ni pag-andam?
Basta kay gilami na kay siya na kompleto sa ingredient di mo wala ning liki.
Okay, gabalik-balik sa liki mo. Pero ganahan ko kay dili kay siya tamis, so dili siya bitli.
Oh, dili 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 ka nang kontra sa mga tag-as og sugar.
Yes.
So, good kay ni siya nimo, sir.
Pero daghan kay mga nagluto ani dito sa Asturias.
Yes, daghan kay sir usa ka karsadahan na sila.
Di ba? Naglinya ni sila.
Thank you, sir.
dito.
So, mao lagi ni siya ang among produkto dito sa Asturias, sir, ha. Yan nasa big chocolate mo ron, sir.
Sige sir, ako kaon ako. <laughs> Okay, so atong tilawan ang ilang bingka dawa. Okay, daghang salamat, ma'am.
Sige, sir. Thank you,
Okay na ako, maninda na ako, mama.
Wow! And the list can just go on. Matag dapit, may ikadalit.
This quick tour around Cebu's best makes me ponder on the importance protecting our resources for a sustainable food supply chain.
More than anything, we also care for our old agri-industry. Literally, old na siya because there isn't much interest anymore coming from the younger generation. Busa, samtang mulaag ta, let's also promote lokal. Let's build a green and healthy community.